Good news! Bad news! Good news! Yan ang kwento ng ating ebanghelyo sa araw na ito, kaibigan. Halika! Pagkwentuhan natin ito dito sa Landas ng Pag-asa. Magandang araw! Ako muli si Adrian Bondoc. Sa ating pagbasa sa araw na ito mula kay San Lucas, may good news, may bad news, may good news. Ano ang tugon mo dito, kaibigan? Good news! Ipinakilala na ni Kristo ang kanyang sarili sa mga tao. Inihayag na ni Kristo kung sino siya sa publiko. Binasa niya mula sa aklat ni Propeta Isaias. Sumasaakin ang Espiritu ng Panginoon, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral ang mabuting balita sa mga dukha. Isinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag ang paglaya, at sa mga bulag na sila'y makakita, upang bigyang laya ang mga inaapi at ipahayag ang pinagpalang taon ng Panginoon. Ganyan ipinakilala ni Jesus ang kanyang sarili sa publiko. Galing, di ba? Ngunit ano ang bad news? Hindi siya tinanggap ng madlang people. Hindi siya tinanggap ng kanyang mamamayan. Hindi lang siya pinaalis, itinaboy siya. Hindi lang siya basta tinaboy, pinagtangkaan pa siyang patayin uh, para at uh, ihulog mula sa burol. Bad. Ngunit, ano ang good news? Isipin mo, kaibigan, na itong mga taong pinagtangkaan ng masama si Jesus, itong mga taong ito na ginawa ng masama si Jesus, para sa mga taong ito, ibinuwis pa rin, ibinigay pa rin, inialay pa rin ni Kristo ang kanyang buhay sa kanila. Yan ang pagmamahal ng Diyos sa kanila. Actually, kaibigan, yan ang kwento natin. May good news, di ba? Pinakilala ni Kristo ang sarili niya sa atin. Siya'y mabuting Diyos, mapagbigay na Ama, mapagmahal, at uh, puno ng awa. Ngunit sa pamamagitan ng ating mga kasalanan, itinataboy natin siya. Ipinapaalis natin siya sa ating buhay. Good news, mabuting balita talaga, eh, ibinigay pa rin ni Kristo ang buhay niya sa akin at sa iyo, kaibigan. Inialay pa rin ni Kristo ang kanyang buhay sa krus para sa iyo at para sa akin.
Ano ang tugon mo dito, kaibigan? Dapat meron. Either good news ba o bad news ang tugon mo? Kaibigan, sa iyong pagninilay at pagdarasal sa araw na ito, kausapin ang Diyos at ibigay ang nararapat na tugon sa alay niyang pag-ibig sa iyo. Kausapin mo siya, humingi ng tawad, at uh, ibigay ng buong buo si Kristo. At huwag na siyang paalisin, huwag na siyang itaboy sa iyong buhay. Maraming salamat, kaibigan, sa pakikinig mo sa aking munting reflection sa araw nito. Sana ikaw ay na-bless. Kung ikaw ay na-bless, pakishare ang video ito at pakilike na rin po ang aming Facebook page, Pathways of Hope. Maraming salamat. God bless you, kaibigan!